In the moonlight, my honey, I know
Huling sakay. Waiting shed. Tahimik muna, maririnig lang ang ulan at malayong tunog ng jeep. Minsan ang pinakahuling sakay mo, ang huling pagkakataon mo ring makauwi. Sa unang eksena, sa loob ng jeepney, mahinang musika, tunog ng makina, patak ng ulan. Si Ana pauwi mula sa trabaho, pagod, gutom at walang kamalay-malay na may nakaupo na sa tapat niya na hindi na niya muling makakalimutan. Sa pangalawang eksena, pagbaba ng pasahero, paghinto ng jeep, pagbukas ng pinto, yabag ng paa. Isa-isa bumababa ang mga pasahero hanggang siya na lang at ang lalaking may payong. Sa pangatlong eksena, yung payong na may dugo. Sa dugo, tunog ng patak sa sahig. Sa dulo ng payong may pulang patak at nakasabit mga hibla ng buhok. Sa pang-apat na eksena, ang pagsunod ng lalaki. Mabilis na yabag, malakas na ulan. Bawat hakbang niya sinusundan. Ang dilim ng kalsada parang kumakain ng hangin sa paligid. Sa panglimang eksena, tatlong katok, malakas na. At sa kanyang bahay, may kumatok tatlong beses. Mabigat, malamig, nakakatakot. Sa pang-anim na eksena, balita sa TV. Ang TV, malayong boses ng news anchor. Muling umatake ang tinaguriang serial killer sa jeep. Tatlong biktima sa loob lang ng isang linggo at wala pa rin nahuhuli. Siguraduhin mong ligtas ang iyong huling sakay.